Hello guys! For today's video, nandito na naman po ako sa aking ano, binisita ko yung tanim ko na ano guys, yung munting taniman ko ng gabi. Yan o, katatapos ko lang nilinisan yung ano, yung mga puno guys, tingnan nyo. Ayan, malinis na yung puno guys, tingnan nyo. Oh. Ayan, di ba malinis na? Ayan. Dati yung ano, nilinisan ko dati na itong gabi na to, maliliit pa siya guys. Yung pinakita ko sa inyo dati. Ayan, maliit pa yung ano. Maliit. Pero yung iba dyan, oh, lumaki-laki na sila guys. Ayan. Lumaki-laki na yung ano natin. Ayan, katatapos ko lang nilinisan. Ayan. O, di ba malinis na guys. Ayan, yung dyan sa unahan. Pag may makita ako na ano na similya sa ano gabi, lalagyan natin yun dyan, oh, yung itong bakante na to guys. Dito. Ayan. Yung bakante dito guys, lalagyan natin dito ng gabi pag may makita tayong ano similya. Pag makahingi tayo ng similya, ayan. Ayan, di ba maganda na, masaya na yung gabi natin kasi maano na. Malinis na siya guys. Ayan. Ayan, pinakita ko lang sa inyo guys. Kasi kawawa yung ano ko, gabi. Mabuti nga naisipan natin na ano, naisipan ko na dalawin. Pagsilip ko kanina, nakita ko, uy, bakit gano'n naman ang gabi? Maano naman, madaming ano, mga damo-damo, ganun. Na ano ako ba, nabigla ako kanina ba? Bakit gano'n na yung ano ko? Pero masaya naman ako kasi ano, lumaki na siya. Lumaki na siya kasi ano, palagi umuulan kasi guys. Palagi umuulan kaya ano, kaya mabilis siya ano lumaki yung ano, yung gabi natin. Tingnan niyo, di ba lumaki na siya, ayan. Ayan yung mga puno niya oh. Ayan. Ito oh, maganda na siya oh. Malapit na siyang lumaki ng lumaki. Ayan. Ayan guys. Yan ang kaligayahan ng inyong lola guys. Pag nakikita ko yung tanim ko na ano, na tumutubo ng maganda. Ayun. Ayan lang naman guys. Kunti lang naman ang kwan dito kasi dati matataba kasi yung ano ko dito guys, yung mga gabi. Kaya lang inabutan ng init kaya nangamatay sila sa ano, sa matinding init na dumaan nung nakaraang buwan. Matinding init na dumaan. Hindi sila nakakaya. Hindi nila nakakayanan yung ano guys, yung matinding init. Ayan yung mga bulaklak yan sa likuran ko guys. Ayan. Matataba ang bulaklak kasi palagi umuulan. Ayan oh. Ang ulan ba? Papunta na naman ang ulan.
Ayan oh. Malapit na naman dumating yung ulan, oh, makulimlim na naman. Yung kapayas, merong kapayas natin doon, oh. Malako, ano, madaming bunga. Madaming bunga yung ano, papaya natin doon guys. Yan guys, thank you for watching. Kung bago po kayo sa aking channel, pakibahagi naman po para updated po kayo sa aking mga bagong upload. See you in my next video guys. Bye!